Yan guys, magandang umaga. Bali ako ay naggawa ng, nagferment ako nitong ating pantanggal ng amoy. Doon po sa magtatanong kung ano po ang ginawa kong pantanggal ng amoy ay ito po, C H C Agritech po ito. At ito po ay probiotic. Ang gagawin po natin dito ay uh, magdidilute lamang po tayo ng tubig ng Agritech. Ilalagay lang po natin dito. At yan po ay para ma-activate. Kasi yan po ay powder. Pagka po napalagay sa tubig, nabasa, yan po ay ma-activate yung mga bakterya. Kasi ilalagay po natin dito sa isang maluag po na lagyan ang takip. Hindi po kinakailangan takpan ng mahigpit. Kasi kapag ka natakpan po na mahigpit at nag-ferment, within mga two to three days, yan po ay ang tigas-tigas na para sa sabog na. Kaya ang gagawin, ilulusin natin everyday po yan. Pagdating po ng isang linggo po, pwede na po yan na na-multiply na po yung kanyang bacteria, good bacteria, dahil po dito sa ating ginagamit na pakain. Ito pong molasses, ito po ay pagkain ng bacteria. Good at bad bacteria ay ito po ang pagkain, molasses po. Ito po ay molasses na gagaling po sa tubo, doon po sa ginagawang mga asukal. So bali, ang ginawa ko po dito ay uh, nagtunaw lamang po ako ng yung C H C Agritech, tapos nilagyan ko ng tubig, tapos nilagyan ko po ng Uh, molasses para sa ganun ay ma-ferment po yan. At sa ganyan po ay makakatipid po tayo dahil itong kaunti lamang po na ito ay ibabanto pa natin ito. Kung halimbawa isang timba ang painom mo, kuha ka lang ng kaunti dyan, ilalagay mo sa isang timba. So ibig sabihin nag-multiply na po yung mga good bacteria nito. Napadami na po natin dahil na-cultured na po natin. Ito po ang ginagawa natin ganito ay kinukulture natin para po mapadami natin, ma-multiply. Kumbaga hindi natin gagawin ganito, saglit lamang po yung uh, ating mga good bacteria, yung mga probiotic natin. Pero dahil po sa ating uh, minomultiply sa pamamagitan po ng pagpapadami, pagkukulture ng ganito, ay nakakatipid po tayo. Inihahalo po natin yan doon sa pakain kasi ako po ay wet feeding. Kung kayo naman po ay hindi wet feeding, pwede din naman, kukuha lang kayo ng kaunti, ilalagay nyo po doon sa tubig, tapos yung tubig ilalagay nyo din sa pakainan, at ayun naman po ay mapapainom, uh, uh, ayun naman po ay makakain at makakain din. Medyo matrabaho nga lang, pwede din naman na ihalo sa pellets kung kayo pellets. Pero dahil mas po ang ginagamit ko at wet feeding ako, mas maalwan ko po na i-apply ito dahil inihahalo ko po sila sa pakain. Kaya po mas mabilis po ang pagbibigay ko sa kanila at na nakapag-intake po sila ng mga ganitong, uh, uh, ganitong probiotic na pantanggal po ng amoy.
Yan. Sa ngayon po, ito ay hindi pa po active kasi kaka-dilute ko lamang po sa tubig. Ang ginawa ko diyan ay kagantong kadami yung Agritech, tapos ang tubig ay kaganito, tapos nilagyan ko po ng, uh, ng molasses. Kaya ito po ay nagantong kulay at akin pong shinake shinake. Yan. Ito po ay pagka na-ferment ay mabango. Napakasarap po amuyin ito pagka na-ferment. Yan. Dahil po, uh, kapag ka po naubos niyo ang Agritech nyo, yung ating product na iyon ay ang mangyayari diyan, magdagdag lang uli kayo. Kumbaga, pinaka, may pinaka-starter na kayo, pwede uli kayong mag-culture sa pamamagitan uli ng pagpiperment. Pipermentan nyo pa rin, dadagdagan nyo pa rin po nitong molasses uli, pakakainin nyo. Dahil itong molasses, ito po ay nagsisilbing pagkain ng bakterya. Kaya hanggat may pagkain po sila ay patuloy ang pagdami nila dito. So ganoon lamang po ang aking ginagawa para po maiwasan natin yung masangsang na amoy po sa ating babuyan. At siyempre magkakaroon po ng epekto yan sa kanilang laman, uh, at magiging maganda at masarap po yung uh, laman ng ating mga alagang hayop, mga baboy. Pwede po yan pang spray sa mga dumi ng hayop, sa mga pusa, dumihan ng pusa, kung saan saan na ihian na mabaho. Pantanggal din po ng amoy iyan. So ang pangunahin ko po diyan, kaya ako gumawa nito ay para po matanggal ang amoy. Sinasama ko po sa pagkain, in the same time ini-spray ko po doon sa kanilang flooring. Yun lamang po, maraming maraming salamat. Happy farming everyone.